Ito pala yung pinakahuling breed natin. Ayan. Medyo mailap sila. Nasa three months old na yan. Ayan. Bulik talisayin po. Uh, dalawang lalaki at saka dalawang babae. Ayan. Ayan. Sana maganda yung kalalabasan ng pag-breed natin yan. Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, usapan mo natin yung pinipili nating palahi sa ating manukan. Ito po yung ilang uh, first pick natin na gagamiting palahi. Ayan. Tapos yung second pick naman natin is ito. Ayan. Ayan, Gilmore. Tapos yung pangatlo, makita natin yung pangatlo. Ayan, ito yung Melsim Black natin. So, nagamit ko na to. Ayan. Melsim Black, ito yung pangatlong pick natin. Tapos yung pang-apat, ayan, ito. Mga kapatid nito, last, lahat po sila is panalo. Ito lang yung di ko pa nagagamit kasi medyo napila yung kanang paa niya. Pero ngayon medyo okay na siya. Ayan. Ayan po yung pang-apat na pick natin sa palahi. Siguro sa March na ito magagamit. Ayan. Saka ito yung panghuli. Ayan. Yung gray natin kasi ito na lang yung gray natira natin. Kaya balak nating paramihin ulit to. Kaya Sa Mayo siguro gagamitin ko to kasi wala tayong lugar na mapagbridan, kaya matagal-tagal pa po magkakaroon ng gray yung manuka natin. Ito pala is nabenta na to, may bumili na nito. Ayan, hindi pa kinuha. Tapos yung isa, yung nasa puno na yon. Ayan. Ayan po, dalawa po yung nabili. Ayan. Hindi pa kinuha, kaya dito muna sa manuka natin. Gagamitin daw to sa three wins. Ayun, medyo ngayon lang tayo nakagawa ng content kasi palaging umuulan dito sa amin. Yun nga, may La Nina, kaya palaging umuulan at di tayo makagawa ng mga video sa mga manok. Kaya ngayon lang na ako nakagawa ng video para i-upload. Kaya pasensya na kung natagalan tayo sa pag-upload ng bagong video. At yun pala yung mga napili natin gawing palahi, yung kanawayin, tapos pangalawa yung Gilmore, pangatlo yung Melsim Black, at saka yung pang-apat is yung Boston Roundhead. Pero matatagalan pa kasi walang bakante pong mapaglagyan sa ating ibibreed, kaya siguro March na tayo pinaka umpisang mag-breed sa dalawa, yung Melsim Black saka Gilmore. May inain akong Gilmore, baka yun yung gagamitin natin sa pag-breed ng Gilmore na broodcock. Try natin kung anong magiging resulta, kaya abangan nyo yung mga bagong palahi natin. Tsaka kung bago pa sa channel, huwag kalimutan mag-subscribe, tsaka click yung bell button para update ka sa mga bagong video yung ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!